Magandang umaga. Hanggang nood muna si Amit ng mga horse. Wala.
Copper na.
Malaki na yung ano ko, aloe vera, snake plant, tsaka yung transfer ko ng mga orchids. Ito, maano to, galing tong India. Yung purple, right?
Purple.
Purple flower. Tsaka ito yung ano.
Tulsi.
<laughs> Nood muna si Amit ng mga kabayo. Ayan, trials. Tapos ayun na si Ariel. Naglagay na rin kami ng Christmas tree kahapon. Ayan. Pasko na sa amin, Christmas na. <laughs> So, ayan. Nag-prepare ako ng breakfast. Naggawa din ako ulit ng, ano, oh, yung alipi. Yan. Ginawa ko yung kahapon. So, mag-prepare kami ng breakfast kasi ngayon dadalhin namin yung kapatid ko sa agency para sa medical, tsaka yung ID niya. So, ida-drop namin siya. Baka mamaya i-pick up na lang namin ulit. Kasi, kaya pala kinuha namin yung kapatid ko. Eh, walang way, ibang way na matagal siya mag-stay dito. Hindi ko rin naman siya ma-sponsoran kasi hindi naman ako nagwo-work. Tsaka, walang ibang way na ano, medyo matagal siya mag-stay. So, kaya yun na lang ang way na ginawa namin. So, magagawa ako ngayon ng ham and cheese sandwich ata. Meron kami ditong ano, oh, yung naggoto kami nakaraang araw. Ubusin namin yan. Tsaka ano, yung tawag ito?
What smell is this really?
This.
Huh?
Champurado. What is that? You want the
Ham and cheese.
Ham and cheese? Can you put it down the... Gamitin natin yung ano. Put it here.
Something smell.
This one.
Which one? No, this is good.
No. Nothing smell.
Garbage, I guess.
Ham and cheese.
Ganyan.
Tapos,
Ganyan lang?
<laughs> miss na ni Amit mag ano, you miss to jump on the horse?
Of course.
<laughs>
Of course I miss my work.
Si Maliit tulog pa. Sarap ng tulog ni Arya. Hello po. I'm big boy now. What color is this? Wait, breakfast tayo. Ham and cheese. Coffee. Gising na yung prinsesa.
Why you wake up so late?
<laughs> Hey! Hey!
Nag-party-party ikaw kagabi?
Party party?
Nag-party-party ang anak namin.
Eating, eating.
Try. Arian? The cake.
Yeah.
Bam. Hello.
Ayan, come here.
It's big boy na daw, tall already.
Huh?
Ayan. Tall already.
He's tall.
Malam, nalasing ikaw kagabi? Ha?
I want one only.
Nalasing kagabi. Oh.
Maria. Gantay ka?
Eh, nalasing kagabi.
Ay, ay.
Oo.
Wala na. Going to the agency. Maghintay kami ng over. Over down the road. Maria? Say hi. Sabi niya, bitawalan ngayon. Sarap pagkapagpaano.
Kaya na sulti. Ami sudah.
Jollibee yung ano? Hmm? Jollibee yung truck.
Here?
Yes.
Yeah. Okay.
So, yan, nandito na kami sa bahay. Iniwan namin yung kapatid ko doon sa agency kasi, ano, pumunta sila ng immigration para sa ID. Tapos, bago kami umalis, nag-medical na siya. So, susunduin na lang ni Amit mamaya pag, ano, pag natapos na sila. Kasi, magme-message naman sila kapag, ano, susunduin na. So, kumain ako ng goto, yung natira, yung kaninang umaga pinakita ko. Nilagyan ko ng tokwa. Yung pritong tokwa. Ayan si Arya. <laughs> Ang init, grabe.
Pasko na sa amin. <laughs> Christmas na sa amin. Kumuha din pala kami ng ano, ng insurance niya. Kaya sumama ako kasi gusto rin ng mga bata mag-ano, maglakad-lakad.